Yow! kumusta po kayong lahat? So, isa kong napakagandang umaga po. At malamig na umaga na rin dahil may kalamigan din. So, yan, bukang liwayway na. So, dito po sa aming uh, taniman, sa aming garden. Uh, pag ganitong uh, oras na, pag sunrise ay hindi agad natatamaan ng araw yung aming mga tanim. Pero kahit pa paano eh, tayo ay nakapagtanim at nakapagpabuhay ng mga halaman na uh, normal, maganda at tayo ay nakakapag-harvest kumbaga may technique po pinamitan natin ng uh, magagandang paraan, nang sa ganun ay kahit papano ay maging malusog pong ating mga halaman so ngayon po dito po tayo sa aking pong uh, pangalawang mandala garden. So, inikot ko na kayo, pinasyal ko na kayo dun sa akin po, unang mandala. So, ito po yung pangalawa. <coughs> Kasi halos lahat ng mga plating ko ay binago ko na, no? Yung disenyo ng aking pagtatanim, ng aking plating ay halos nakamandala na. So, ngayon, dito ko naman po kayo ipapasyal. Kung ano po mga tanim dito, ano po. So, tara, pasok. So, dito sa bunga, dito po mga halaman na to. Ito po yung mga silosia, flower o plant. So, maganda rin ito bilang isang insect pest repellent. Dahil matiba ito sa mga insekto. At, paborito naman po sa mga beneficial insect natin tulad ng bubuyog pag ito'y namulaklak. At alam niyo po ba, pag ginawang tea ito o kaya juice, ay masarap at may health benefits din po. No? Yan, so minsan ito yung ginagawa namin juice. So dito tayo dadaan. So ito po mga halaman na to, ito po yung mga marigold. So alam niyo na kung bakit ko po nilagay ito. Ay, yung pong insect pest repellent upang makatulong na maiwasang magkaroon ng mga insekto. Yan, may kangkong po yan. Ito naman po ang coriander. Yan. So, yan. Ito yung pachoy. Pakchoy. Ito naman po yung uh, red kale. Yan. Kale. Yan. Dito tayo. Ito naman po yung mga uh, kale natin na uh, yung regular kale. Yan. Tapos meron pa rin tayong uh, sibuyas. Yan dito naman po side na to, ito po yung mga basitaw, o mga leguminous plant natin. Nakahilira yan hanggang doon po. Doon po yung sweet pea. So sa ating pagtatanim po, dapat meron tayong kasali na mga leguminous plant. Kasi makakatulong ito para gumanda ang ating lupa. Dahil sila ay nitrogen fixing plant. So ito po yung turnip. Ayan, pero nag-umpisa na rin siyang ano, bumuo ng uh, laman sa ilalim. Kung mapansin natin, di maiwasan talaga na mayroong mga insekto na mapanira na hindi naman kayang itaboy din ng mga insect pest repellent. So, ang pagtatanim natin ng insect pest repellent ay mahatulong lang po para mabawasan. Hindi ho totally na mawala ang mga insekto. Huwag ho tayo mag-expect na zero pest infestation. Ano po? Kahit nga po ang nag spray ng chemical ay meron at meron pa rin. Kaya yung level ng infestation na hindi alarming, yung uh, ilang persento lang, ay hayaan na lang natin. Di maiwasan yan. So dito, ang umataki dito ay DBM o Diamond Back Moth. So yan po yung common o major pest ng mga cabbage, mga cruciferous family. So, ito na po, ay, eh, ito lang ang inatake, yung mga radish, yung mga pichay. So, ito naman po yung sweet pea. Yan. So, may video po akong ginawa dito. So, panoorin nyo na lang po kung paano ito tinanim. So, ito, nung na siya, yan o. Oh. Tapos, may bunga na rin po. Yan. Sarap to sa... Uh, sa kaya sa panseed, di ba? sweet pea kaya uh, natawag din siyang sugar pea dahil matamis-tamis siya yan yan sa loob niya oo may sibuyas pa rin ho tayo diba? so dito nabakaganda yung tsura niya yan so dito nakapag harvest na po ako ng litos So, dito naman po yung mga rose cosmos natin naka nakapaikot siya no tapos dito sa gitna may flowering plant sa kontinut tinanim dito morning glory yung mga maliliit pa lang at itong asparagus iyan asparagus po yan iyan asparagus so maliit pa lang yung asparagus so, dito yung asparagus area yan Ayan, no? At 'yung puno dito, 'yung pinakagitna dito sa ating taniman kung saan tayo ay nag-start, no, mag-layout, ito 'yung binasihan natin sa ating pagli-layout ng mandala. Kaya inikot muna natin. Okay. Ito po 'yung cucumber tree. Ayan. O, kamyas, kung natin sa Tagalog tapos iba naman sa kabisayaan sarap to sa siligang yan so ito yung close relative of balimbing aberua karambula ito naman po yung aberua balimbi so yan yan marami syang bunga first time niya itong magbunga ng napakarami dati nung lak -lak lang sya pero ano na abort na laglag lang yung bulaklak So doon ko na nalaman na during flowering, it needs uh, moisture in the soil, lagi, no? Kasi dito, dati, pag namulak siya, hindi siya nadidiligan, kaya naman naabot at iilan lang din yung bunga na tumuloy. Dahil ngayon ay naka-enclose na siya, so habang nagpapatubig kami dito sa mga halaman sa baba, well, kasama na rin siya. So ngayon, naging gulat namin na napakaraming niyang bunga. Diretso tayo. Diretso tayo. Ayan. So, dito naman po. Ito po yung matanda natin coriander. Nang no? ulaklak na, no Ang dami ko na kasing tinanin na coriander. So, ayan. O, sinong gusto mag-order dyan? Marami kami dito. So, dyan sa gilid na yan, yun ba yung silosya natin? So, tinanim. Kung mapansin mo, napakaganda niya, no? Wala siyang mga butas. Ayan, no? At ito yung bulaklak niya. Ah, uh, it it's as a uh, pwedeng masabi na binyal plant but it grows like annual plant, no? Napaka drought tolerant niya at shade tolerant. Kahit saan mo siya itanim, open field, uh, direct sun, pwede. ah maganda siyang itanim pag marami. kasi ito talagang haba at marami pa siyang bulaklak. At paboritong paborito ito ng bubuyog. Kaya pag nagtanim kayo nito, lalo na sa mga borders area, no? Sa corner ng yung mga garden. Ay, it invites uh, beneficial insects. Uh, bees, butterflies, yan. So, lalong nagpapaganda pa sa ating mga halaman o garden. So, dito po, ito po yung uh, celery. Yan. Yan, celery po yan, no? Yon, may mga ganda mo na. Dati ang tinanong ko dito ay pichay. So, yun. Pinalitan na natin. So, dito naman po yung ating pichay. Ibat-ibang variety ng pichay. Ayan. Ayan. Pichay yan. So, ngayon ay may tama din siya, no? Ang so, baga, mayroon daw yung, may yung insekto kumain dito. Ito yung uh, DBM. Pero napakarami na ho yung na-harvest ko dito. Home consumption lang ho tayo kaya mukhang hindi siya nauubos. Dahil nga yung technique ng aking pagtatanim ay ah, magugustuhan niyo po. So basis lang kayo magtanim pero ilang ulit din kayo mag-harvest. Kaya dito mukhang wala siyang uh, na-harvest pero marami na ho kong na-harvest dito. Itong so, beses na yan akong nagulay. Nagsawa na ako sa kakain ah, ng pichay. Ayan. Ito po yung plating na uh, uh, yin yang, no? Yin yang uh, gardening, no? Kasi nga yung design niya it's like uh, yin yang moon and sun. It symbolize balance. Yan. So, 'yan you 'no, know, ganon-ganon siya, no? <laughs> so, dun sa mandala gardening ay nasa inyo na kung paano niya uh, design basta the concept is uh, circle no A bilog so ito naman po ang wow ganda nito oh para siyang nag ang tawag nito snow <laughs> ang ganda ito yung deal deal plant yung na siyang mulaklak yan paborito siya ng mga bees natin pag uh, ano mulaklak na yan ganda tingnan ano Oh, masarap daw to totally ni halo sa ano sa kanin. Ayun. Sa salad 'yan. Yeah, ito yung mga matandang deal, no? Talagang namulaklak ng marami. Tapos 'yan, marami na tayong binhi dito. No? Hmm? Pwede ka na tong uh, at akin pong bibinhiin. Ayun. Meron na akong pantalon, hindi na kailangan pang bumili. Ayun. No? So, naharangan niya yung daan. So, tara, pasok, pasok. Wow. So dito naman po, ito yung pinaka-head o ulo ng aking mandala. Kasi nag-start tayo doon sa puno. So dito po, nalilit pa. Ito yung bob onion na aking tinanim. Yan, nalilit pa lang. Kasi latest po yung tinanim dito. So, pinalitan natin. Then, harvest na. Yan, junior. Yan. Tapos, dito pa rin, meron tayong Roscosmos Cosmos diyan. ikat. So, dito tayo mag-start. So, dito naman po ang ating Lito. Siya, yeah, ang Lito siya. Yeah. Wow. <coughs> At beats. Yan, beats. Yan oh, may laman na siya oh. Ito no. Yan, beats. meron pa rin yan ay gold dito naman po ang carrots ito yung carrots yan ito paikot yan tapos sa gilid bulb onion po tapos uh. dito naman po ang radish ayun radish wow Diba? Ganda ng radish, ano? Wow. Pwede na pala ito, no? So, ko na. Dadalhin ko na ito sa kusina. so yan Carrot. So, yan. Yeah, ito naman po yung marigold. Tapos, sa uh, amaran. Red amaran. Yan. Carrots. Carrots. Tapos ito yung uh, iceberg pero hindi pa siya bumilog, no? Bata pa ba kasi. Ayun. Ay nagumpisa na ho siya, oh. Ayun, oh. So, ayan, no? Oh. Napakadali lang po. So, at sa ganitong uh, design, magi-enjoy po talaga kayo. Habang kayo'y umiikot, habang kayo'y nagtatrabaho, nagtatanim, nagdadamo, ay mas lalo kayong gaganahang magtrabaho o gumalaw. Kasi nga, parang nai enjoy nyo habang kayong naglalakad. So, bakit sya paikot? Ano po? Wala tayong straight lines na dinadaanan. Kasi sa permaculture, sa mandala gardening, it discourage the straight lines. Ang straight lines, uh, it symbolize fast, uh, shortcut. Kaya, kasi sa natural na pamaraan, oh, in nature, wala ho talagang mabilis o so shortcut. Lahat may proseso, lahat may pagdadaanan, may procedure. Kaya yung iba ho na gusto agad na makapag-harvest, gusto agad na maganda yung balik nila, marami, hindi na sila makapaghintay, ay gumamit na lang ng alternative na mga like fertilizers o mga pesticides. Nang sa ganun eh, mas mabilis lumaki at marami din silang ma-harvest pero hindi nila na naisip na hindi po yon sustainable so yon sinabi ko po na na hindi po ang uh, fast and shortcut sa uh, permaculture dahil nga po ang tinatarget natin is sustainability hindi maiwasan sa umpisa medyo mahina pero habang tayo ay uh, nag-a-apply ng mga good fertilizers, mga organic, hindi ho yun nawawala sa lupa. Habang tayo nagkukultivitian, laging andyan lang ho yan. The more we apply, the more it will give a good nutrition to the plants and it enhance the fertility of the soil. So, yun po yung magiging uh, epekto. Whereas pag sa chemical, isang basis lang, mamatay pa yung lupa. So, sa so, susunod para mas maganda pa rin yung harvestin mo tatasan mo yun na yung uh, rate o dosage di ba so ganun po yung magiging uh, kalalabasan ayan so ito na po radish yan ayan marami siya ayan beets So, dito po sa gilid natin, as buffer zone dito sa ating mandala ay mga sweet corn. It really attracts bees during flowering. Grabe, ang daming bubuyo po dito. Ayan. Malapit ko nang mahabis dito. So, ayan, napakadali lang po. Sana nagustuhan nyo po yung akin pong mga kuninto sa inyo, no? Pwede nyo pong i-apply o gayahin po sa inyong uh, garden. Uh, ito naman po ay hindi ko naman to pinopromote o nire-recommenda talaga. Yung mga ito yung option sa inyo kung halimbawa sawa na kayo sa straight lines kasi uh, common lang po yun, no? Uh, usual. May pagka boring yun lalo pag wala ng tanim. Ito kasi kahit na wala pang tanim, yung design is andyan. So, mas gaganahan ka pa lalo na magtanim kasi makikita mo na mas lalo siyang gaganda pag may mga tanim na. So, dito sa gilid, uh, sinabi ko kanina na may mga mais tayo. Lakin din ang tulong ng mais. Ano po? At saka, sweet corn lang po yan. Within uh, 60-65 days, may ma na natin tayo. So, yan. Ngayon lang ho, tumama yung araw. No? Late po talaga yung pag-penetrate uh, ng araw dito sa aming garden. Kaya naman po yung aking pagtatanim dito, nakabase dun po sa anong halaman ang pwedeng itanim sa gilid na mas matagal siya matamaan ng araw. Anong halaman ang kailangan agad na makakuha ng uh, morning sun. So, kailangan lang po natin uh, ano uh, iplanong ng maayos. Diyan so lang po at maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po. More plants, more food. All right.